Oh, kain na, kain na, kain na, mga anak.
Sandok na tayo. <laughs>
May ka maro, bala.
Kain po tayo mga karabas.
Kain po.
Mga karabas, kain po tayo. Yung sabaw ko, sobrang kaahang oh. Tatlong sili pala to.
Ha? Ay kulang. Ito, marami pa oh.
Maraming taga-sili.
Makarabas, si Coach madaming kain kita.
Uy! <laughs>
Ang gawin ko mandan ang ano niya plato.
Huwag magsiksikan na rin. Kaya naman lang.
Mapikit.
Uy, dahil man.
Kain tayo, kain mga karabas.
Kain muna tayo mga karabas ha. Ulam po namin bangus. Kahapon kasi manok. Kaya ngayon bangus naman. Yun.
Bangos with gulay naman. Ay, sobra. Dalawin mo yung plato mo.
Siyempre, kunin ko yung akin.
Oy!
Yun.
Kuwang-kuwa ah.
Hindi kasi mga natuloy kahapon karabas yung harvest. Ay, ulan-ulan. Maaga kami na gano'n. Tuma-tuma. Nabitin sa inumin si kasamang coach. Yung sili ang ginpagtripan niya mga karabas, kinain niya buo.
Luwa man.
Luwa man siya. <laughs> Sarap. Mga anak ko dati mga karabas, isa lang. Gitna. Ayun, nagdagdag yung tatlo. Yung bunso namin wala.
Ampun na kami, ampun.
Medyo, ano kasi, masama daw ang pakiramdam. Kaya hindi nakasama. Buti mga karabas, nakapunta si Bagwis dito.
Ay.
Nakilala niya yung mga kamag-anak niya talaga. Na Villanueva. So, sobrang saya ni Bagwis mga karabas kagabi. Sa medyo nabitin. Nagsayaw, hindi lang nakakunan kasi kagabi.
<laughs> Meron kami yun.
Sayaw na Ibang klase pala malasing si Bagwis mga karabas.
May panlaban din pala.
Oo. Wala pa si Coach doon mga karabas.
Uy! <laughs>
At si Pings G, meron na yan. Naka, ano yan eh. Si Coach daw mamaya mga karabas.
Uy! Leader.
Magabigay daw ng pang ano, si Busing eh. Pang happy-happy.
Ngayon mag-intermission? <laughs>
Kagabi si Bagwis eh, hindi lang nakunan.
Kailangan kasi sa akin mga karabas, sagad, silinyador.
Uy!
Pag hindi nasagad ang silinyador, di yun lalabas.
Karabas.
Ayaw na?
Hmm?
Madahit ako.
Ay, hindi naman naman.
Ang daming kain doon.
Hindi magputok yan.
Ano ko, mga 14 bipite.
<laughs>
Mga karabas, gandang tanghali po. Ay, salamat po nga pala kay Boy Pitik sa pakain sa amin sa mga Raptor Boys. At meron pala akong babatiin, no? Mga ating katropa sa Harabas. Si
Baon man ang bangko sa akin.
Baon?
Romel de la Cruz Gayon from Novaliches, Quezon City.
Bigat na.
At saka sa Batch 95, Novaliches National High School. At kay Elmer Sarmiento from Houston, Texas. Wow, layo pala.
Uy, layo ba? <laughs>
Oh. Kay Alvin Galang from Tarlac. Gandang tanghali po. Kain po tayo. Kay Nino Tubil from Negros Oriental. Raymond Tan from Winnipeg, Canada. Uy, layo rin to ah, mga karabas.
Negros pala yun.
Kay Oka Patrick Star Gio Ibalarusa from Commonwealth, Quezon City. At kay Ate Lisa Bien, Kuya Ruel Bien, Susan Malaga Jaina from Riverside Extension, Barangay Quezon City. At kay Bernice Abigail Gina Ibalarusa. Thank you po mga karabas. Saka kay Ate Merlita Rosales from Santa Ines, Bulacan. Gandang tanghali po mga karabas. Salamat po sa inyong panonood sa I Am Harabas. Thank you po.
Ayun, at ako rin po mga karabas, may shout out. Magandang tanghali po sa inyo dyan mga kaharabas. Shout out po kay Daryl Bolo from Paranaque, kay Fairchild and Catherine Nicolas from Malolos, Bulacan, kay Andro Villacorta, Annalisa Belen from Indang, Cavite, Antonio Official Vlog from Orion, Bataan, kay Neil Miranda from Davao City, Wilfredo Siralbo, Siralbo family from Brooke's Point, ano?
Layo no? Ibang bansa ng ating kaibigan.
Brooke's Point? Brooke's Point, Palawan. Kay Rimulin Opilia, kay David Hasulin, Gina P. Subiaga Nabisa from Taguig, Mayra Iscanyo Apostol from Pangasinan, Anrem Bing from Kuwait, kay TCN Charlie ano Icaro from Antipolo, Rizal, kay Banji Morales Bituin, Elizabeth Silerian, kay Ninyo Tubil. Yun, shoutout po sa inyo dyan mga sulit mga karabas. Ay, maraming maraming salamat po sa Suporta sa channel ng Harabas at channel ng I Am Harabas. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Magandang tanghali po, mga harabas.
Magandang tanghali po ulit.
Tapos na, bakbakan.
Tapos na ang bakbakan. Ang nagwagi si Charlene Incado.
Charlene Incado, nagabagay mga harabas.
Charlene, hindi Incado. Ito ke?
Ay, dogi pala.
<laughs>
Nagkamali lang, mga harabas, nagkamali lang. Dogi pala.
Doki pala.
Ginawala mo mga apelyido na ko na.
<laughs>
Hukay.
Para may pagsaing.
Di pansaing.
Mga karabas, parte ni Picchi bago ni ano na ni Coach. Dalawa sila magkaparte. Suloy nila daw sabi niya. Oh.
Wag ka. Eh mga karabas, ay ako muna ang hahalo kasi habang nagpapahinga si Bagwis. Tikman natin kung pwede na ipagiling.
Mapid na.
Langanin. Langanin pa ba? Medyo green green pa eh. Green green pa. Dating araw pa tayo bukas. Malaman yan na ito. Ano ilagay. Kung sa simento sana to, maaari mabilis pa to dahil doble ang init eh, yung init ng simento. Sa
Oh.
Ginaantok kayo, kape muna tayo ah.
Ito to?
Oo. Hindi na mga mainit.
Ito.
Ay, init. Oh, sige. Kape muna, kape. Ginaantok kayo eh.
Sarap ng hangin eh.
Kami ano?
Sarap ng hangin.
Brad, kape Brad.
Niyangin mo naman siya naka ano.
Oo. Kape, kape, kape.
Oh.
Hindi mo lang tubig?
Bigyan mo ako preso.
Hindi mo lang tubig?
Oo. Oo.
Ayos pambuhay dito mga karabas kayo, no?
Oo.
Sa bahay ni Boy Pitik.
Eh.
Alaga na, breeding pa.
Breeding pa. Alaga tsaka breeding ah.
Everything. Nak, ano na pa, nak?
Yan, sarap yan si Bings magtimpla eh.
Mm.
Uy, nay. Merinda tayo, merinda, mga karabas. Ito mga alaga ni Boy Pitik. Ayos to. Pwede araw-arawin. <laughs> Busog.
Punpunin na. Oh. <laughs>
Magandang hapon mga karabas. Ito muna namin, di namin napatuyo. Alanganin.
Akala ko.
Kalahating araw po bukas.
Para may bigat ako.
Bala na itong makarabas kung ganito paglikom. Basa man oh, lalim.
Sige.
Yung sigaw ng ano yan, palay.
Ipikot mo ito. Kailangan makataklob. Maya pag bumigla ulan ito mayang gabi, lukso tayo dito. <laughs> Pag nagbigla ulan,
Ay, wala, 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 wala.
ayan na, taklab.
Takbo lang yun. Isang ito, ito, abot na. Ay, abot ito siguro.
Hindi, sige pa.
Nga nintik.
Ah, dalawa kayo dito ni Pixie. Coach. Oh, yan, dalawa kayo. Yan. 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 Yan.
Hi. Oh, ang kabila naman. Ha? Kabila naman. Ito, ikan na. Look. Yan. Yan.
Coach. Pabaliktad, coach. Palalim ganyan, no? Palalim. Yan.
Diyan ka. Diyan ka dito ako.
Tatawa ano.
Silalim. Yan. Dito ka muna matulog ah.
Tayo lahat.
Ha?
Tayo lahat. Ay, sama ka sa, ay, sa parte yan eh.
Ang palay, ang palay yung patulugin, hindi ang tao.
Ang palay ka mo.
Ha?
Ang palay.
Oo. Kala ko tayo natin, tulog. Ano, no? Parang may dala si boss na lechon manok.
Magandang hapon, boss.
Yan o, hapon. Ah.
Napasubo ang motor ni ano mga kasama si Busing.
Aroy.
Palaban ah.
<laughs> Napalaban.
Sayang na. Nasira tuloy ang kutes.
Ha? Palaban.
Napasubo.
Kamusta kayo dito?
Ayos na, boss.
Naks.
Boy bukid.
Ha? Boy bukid yan ha, boy
Ah, si Pixie,
Boy bukid.
bukid.
ano?
Ay, gandang hapon po.
Saan na yun?
Napasubo mga karabas yung <laughs> ano ni Busing.
Tingnan mo, Brad, yung tingnan mo yung ginawa namin sa ano, kung okay yun.
Motor. Ayos yun, ayos yun.
Ayos yan.
Pinilit natin makarating dito sa lugar nyo.
First time ni Busing makapunta dito.
Ay, first time pa lang ba?
First time, first time oh, first time.
First time.
Kaya pala.
Ayos lang po, maganda. Maganda ang daan. Ay, araw-araw. Ay, nako. Yan talaga, ano? Yan oh.
Ay.
Kamusta ang buhay-buhay? Si Pings G.
Ay, yun dyan sa ano boss.
Nag-ano yun?
<laughs> Nagpadala.
Nag-ano?
Ay, Pings G.
Nagpadala.
Ay.
Doon yata punta sa ilog.
Diyan?
Ay, dyan. Sabi ko maganda doon eh.
Ayun, mukhang nag-enjoy kayo dito ah. Parang ayaw nyo na mag-huyata sa dagat ah.
<laughs>
Walang alon, boss.
Ah, wala alon.
Walang alon.
Wala alon, oh. May tindahan dito malapit.
Malayo boss, doon pa rin boss.
Ito pa rin?
Motor pa rin. Mga motor pa rin.
Ayos ah. Saan yung ano mo dito?
Yan po, binilad namin kanina.
Ay, oh, yan po. Ang lang namin ng 10 dyan. Tapos to sila biyan na magbilad dito.
Ah. Pakisikis na to bukas.
Yun po, yun po.
Yun, pakisikis na bukas.
Opo.
O kalahati araw pa.
Kalating araw. Kalating araw pa yan, boss.
Ating araw pa bukas, boss.
Kailanganin pa.
Tapos sa hapon ng ano, kiskis.
Excuse.
O, di ba mga karabas ngayon, na witness nyo rin yung Raptor Boys na buhay bukid naman, no?
Ha? Ha? Hapon ang uwi ng mga konti, ng gapasan. <laughs> Gapasan na.
Hapon, oh. Eh, may reward naman kayo kay Boy Pitik eh.
Jeff, sabi ko kay Bipitik, baka sa sunod sa gubat naman tayo dali ni Bipitik. <laughs>
<laughs> Posible, wala. Lapit na oh.
Hindi kasi mga isang linggo pa lang po, mga isang linggo mag ano ulit kami dito.
Lapit na yun, oh.
Talok.
Ah, talok naman.
Talok na mamunla ulit, mamunla.
Talok naman. Ay, maganda.
Opo. Eh papatalokin ko naman sila. <laughs> Wala pa ka ranas magtalok eh.
Oo. Para ma-experience naman nila din, oh.
Lahat po para lahat mga ano.
Mahina, mahina.
Kahit saan, basta't kaya, bante.
Wow, di ba?
<laughs> Walang atras to.
Atas.
<laughs>
Talaga, laban.
Kung saan pa, no retreat, no surrender.
Oh, di ba?
No retreat, no surrender.
Si Costa nag-surrender.
Si Busi nga, lagi ko tinatanong, ano boss, kaya? Kaya raw.
Di 40 na kita makina ah.
Natumba nga ako doon kanina, oh, sa ano.
Uy.
Dumulas, slide ang gulong.
<laughs> Nagdulas.
Pero masarap, enjoy.
Ako nakailang slide din kasi dyan.
Trail eh, parang kang nag-trail eh.
Ayun na.
You know, kung ano eh, scrambler yung ano, yung ADB.
Kaya tayo, ano na.
Pag yung kasi malog kasi, oh, mas maganda kasi pag ganun. Kaya lang problema pag madulas.
Pati, ano, bilog yung gulong mo, boss.
Oo. Oo, pag puno na kasi ng putik siya, hindi na makakayod pag na maganda.
Ano?
Napuno na doon sa ano. Kala ko nung una doon, yun na yun. Ba, kaya to, sa may ilog, okay to, kaya to.
Yung sa tabing ilog pa.
Pagdating dyan, <laughs> sabi ni Jemar, ah, boss, kaya pa to? Eh, dyan na yan eh. <laughs> Sa lubol ko, dyan na yan eh, sige.
Laban na rin.
<laughs>
Wala na rin atras ah.
Kapon niya ba sabi ko kay Bipitik, Bipitik, parang liblib na lugar man to. <laughs> Pupunta ko ito. Uy, parang si Chot Tahimik man to.
Si Jet tahimik.
Kaya pero mga bayaw ko, boss, ang ano dyan.
Ah. Uy, parang
Talaga labian na.
Saan galing yan?
Ano ba yung
nanghihina ka.
Saan galing yan?
panghina ka man?
Wala nahihina ka, masa?
May ano yan, boss? May kwento yan sila ni ano kagabi.
Oo.
Ito mga Pengs.
Ni ya, ikaw daw.
Anong
Ano yung natin?
Ano malaman ni boss?
balita?
Wala na, Mengs! Wala.
<laughs>
Di sila boss, nag-inom sila.
Ah.
Ah.
Di ako, tulog na ako. Ay, sakit na katawan ko.
Mm.
Pagka...
Nung madaling araw.
Mm.
Meron kami sa ganito ko.
Oo. May kamay.
Eh!
Bagwis.
Di!
Si Coach.
Boss, ang akala niya rin, boss, ako rin asawa niya.
<laughs> Aroy! <laughs> Yari. Mabuti hindi nililis ang shirt mo.
Si Kangar wala nang damit.
O
Si Bagwis, wala nang damit si Bagwis.
ginalilis na nga konti.
Ay, lapit na nga.
Wala, gulat nga kama ko. Uy, PXG pala to.
Ano sa'yo? Sa'yo naman, ano?
Pag gising ng umaga, nakabit na ako.
Oh, ay, yan naman.
<laughs> Parang iba yun ah.
<laughs> Nabintangan na lahat yata.
Nung madaling araw, may kasalanan si Coach.
Oh.
Kagabi, may kasalanan si Pixie. Katulog lang namin. Hindi na marunong sila. Ano na?
Abo?
Tanong mo kayo, no?
Hindi na marunong magsalita?
Hindi marunong salita.
Hindi siya yan. Naganyan-ganyan na.
Ah.
Sobrang na-miss nyo na kita mga asawa nyo ay. Grabe.
Na, bangungot talaga, boss.
Binagungot ka mo, boss.
Uwi agad bukas ha, pag ano yan, pagkiskis ha.
Ay, sabi ko, wala dito.
Ay, wala.
Manila.
Hindi punta agad doon sa may pagitan ng medyo ano ba?
Di, pero may ginanting-antingan dito, boss.
Ah, talaga?
Hindi na naman dali ka kayo.
Anting-anting.
Sabi ko sa ano ni kasabay.
Si Chang ano? Yung ano dyan? Si Chang, <laughs> si Lula ano?
Dito yun?
Ano
Ah, that's it. Layo pala sa inyo na to, Brad.
Layo po. Dati po, nung unang sama namin, ano po to, palanghiran si Chuarik Ek talaga.
Ito ang sitio. Si Sitio Arikik talaga.
Doon ba ako dati sa bundok doon? Doon ba ako dati sa nandun?
Kaya boss, kung hapon na boss, hindi na kami kalabas.
Pero kung kalsada lang sana, okay din.
Siya salita sa si Chuarek Kick bu.
Medyo maganda na yung kalsada na yan, hindi katulad dati.
Tagilid tayo dyan.
Tagilid talaga.
Tagilid tayo sa salita ng Arek Kick lang bu.
Hindi, si Chuarik Ek kasi talaga to. At ipakita mo yung resibo ng ano dyan, ma.
Oo, Sitio Arikik talaga to.
Kuryente.
Dito ang bukid dati ni Kuya Roland eh.
Arikik to. Doon po yung ginano natin yung unang semento na yun. Yung may kubo-kubo.
Eh, yun lang yung sa kanila?
Yung maraming, apo. Yung maraming ano na yun, yung yung may mga palay doon, yung mga bayaw ko.
Malapit, malayo, malayo pa pala sa inyo. Ang nagasaka ngayon si Lakep.
Si Jimboy. Yung may kapit.
Si?
Jimboy.
Jimboy, ah.
Si Allen, di ba dati?
Oo. Oo. Si ano?
Maluwa kasi ito si Chuarik Ek hanggang doon to.
Luwang nga, oo.
Doon no, naligo ka na.
Kaya hindi maniwala si Bagwis sa si Chuarik Ek to eh.
Ay!
Gubat kasi talaga ito dati.
Anong tapat ng ilog na to, Brad?
Yan po ang karugtong kila Raymond.
Kapag ito ay yung nga, palanghiran to, di ba?
Apo, parang hiram po.
Kapag ito ay mababaw na, yung may mga lugong-lugong na lang baga, timbre mo.
Apo.
Dalag yan.
Sisidin natin yan, no?
Mga limasin.
Sisid!
Ay sila ano, yung anak ko man mga dalag, saan yung nagpangawil sila?
Ang anak mo, diyan galing yung kanina.
Ay, sa ilog. Sa ilog.
Ilog?
Mga dalag sila, boss.
May dalag.
Nangawel.
Pangawil-ngawil. Apo.
Isang piraso malaki, oh. Ano kalaki?
Ha? Saan? Tingin? Ano to niya?
Oh, may tinira na siguro yun eh. Mga kasama niya.
Sa ano, pag yung mababaw na, Brad, masarap sisirin yan.
Mga ano po to? January.
December, January.
Yung January.
December, okay na yan. Pwede na, malinaw na yan December.
Si Siren.
Basta yung one month na walang ulan, ha?
<laughs> Malalim ba yan?
May malalim, may ano.
Malalim?
Mas magandang ay malalim, doon malalaki. Ilalim. Mga dalawa tao.
Malinaw din ba?
Pero lugong-lugong na.
Malinaw din kaya?
Ibang klase.
Banglas mo.
Ano, ang ano mo, kita mo, ganito lang.
Ah, talagang tutukan pala.
Minsan ganyan lang. Tutok ka na ganyan, kasalubong mo lang bigla ang ulo-ulo na.
Dami dyan. Minsan na tinisting namin mamana, hindi kaya.
Minsan pag ganyan ulo-ulo mo, uy, ulo-ulo, mahaba, pag ganun, kahaba, baga. Sawa pala. <laughs> Hindi, maraming sawa din talaga dyan sa
Tinisting namin magpana-pana dyan, hindi namin kaya.
Ay, hindi maulan talaga.
area na yan.
Hindi man kami katulad maninisid nila busing na ano. Kung sila nagsisid, marami sila nakuha.
Pag ano, pag timbre mo kami, magdayo kami dito mag ano, manisid.
Sige po. Malalim yan dyan, mga ano yan.
Ano, maganda yun sa hirap ng daan. Doon, nagdayo pa kami imbrasan, kila ano.
Ayan po, ang karugtong.
Ayan, kila Kevin.
Ayan, bundok na yon. Kila Kevin, no? Kila pare Kevin, sa unahan.
Doon pa yung kanila.
Na po, sa unahan.
Oo, at least may area na rin tayo dito.
Pero iba rin daanan. O doon din.
Doon naman sa kabila.
Iba, kabila yon.
Kabila.
Papaya. Mga karabas, may dala akong memory card at pang mamam.
Uy!
<laughs> Reward din. Kaya lang, <laughs> bibili pa doon. Pupunta pa ulit tayo doon mamaya.
Ay, wala problema yan ba?
<laughs> Ha.
Sabi ni Bagwis, magpapahinga pa man daw siya ngayon.
Pahinga mo, kaya pahinga.
Pahinga siguro ka mo, boss, pag wala.
Yung kain ko ganyan na lang. Bukas to ganyan na lang.
<laughs>
Pahinga, pahinga.
Joke lang yun.
Ako kami kagabi, tulog na ako.
Pahinga, pahinga.
Ay, wala na ginawa niya.
Takit ako, boss. Ito ko.
Dinibdib niya boss yung nakita niya baga yung parang may bukol ang likod niya dito.
Yung nakita niya sa ano?
Oo, boss.
Oo.
Nakita ko, boss.
Sabi niya.
Eh, pakita ba gano'y?
Wala na.
Yung ito baga boss ha?
Wala na.
Ah.
Boss, na ano ako?
Nakapost, naka ano.
Ah.
Sige nga anahan man.
Ito.
Yung mula ng pagligo namin sa Palawan.
Oo.
Pakita ba gano'y?
Baka na ano ka doon.
Wala yan.
Siguro nga,
Uy, siguro na rin tuloy.
Uy, sige.
<laughs>
<laughs> Ayun, magandang gabi po mga kaharabas. Eh, siyempre, gabi na naman, ay, alam na yon.
Alam na yan.
At katatapos na kasi magbilad kanina pero hindi pa natuyo mga kaharabas. Siyempre, sa amin dito kasi pagtapos bilad, paggabi, matik na yan. Ayun oh.
ng mga
May hinaharap kaunti. Maraming maraming salamat po pala kay Busing sa pagpunta dito sa amin kanina. <laughs> Kahit maputik, kaya talagang sinugod niya kami para mapuntahan niya lang ang Raptor Boys. Ayun.
Nabisita kami. Maraming salamat, Buseng, sa pagbisita.
Binisita niya talaga kami.
At sa pang tumatoma, pampatulog.
Ayun, nagbigay po mga karabas ng kaunting ano si Busing eh. Para matanggal daw ang pagod ni Bagwis.
Kunting tulong ni boss.
<laughs> Kunting tulog.
<laughs> Kunting tulong sa gastos.
Boss, salamat po sa isang buti.
<laughs>
At tinulong mo sa Team Raptor Boys.
Si Pinks yung mga karabas oh. Busy busy. Siyempre may katulong din kami mag-inom mga karabas yung bayaw ko.
May mga karamas, tama lang ako sa cellphone, di ako inom.
Uy! <laughs> Hindi ka talaga kainom?
Tama lang ako sa cellphone, mga karamas. Sila lang mag-inom ko.
Good boy, Pinky.
<laughs> Yari ka mamaya kay Coach.
Good boy ako mga karabas.
Ah, sige ka.
Good boy.
Kasi ang nakasira ng rasulan yan.
Ipitek!
Uy.
Ipitek! Niligtas niya ang sarili niya.
Oo.
Matala katapos niya lang, lagyan niya pasit.
<laughs> Yun lang, nabuko.
Tanong mo siya, no?
Siyempre pulutan namin mga karabas ay chicken lechon tocino yan.
No, no. Siyempre, galing yan sa tindahan ni Buseng.
Harabas style, siyempre.
Pang patanggal ng pagod mga harabas. Isang buti lang rin yan. Tulog na kami. May trabaho pa bukas eh.